Abogado siya doon na, kwan, na taga Timor, na hindi rin namin kilala. May doon sa matagal, matagal ang negotiation para makita namin si Congressman Teves.
Talaga pag may pera dahil nahihirapan ang NBI sa pagbitbit pauwi ng Pilipinas kay Congressman Arnie Teves at kahit yung pagkuha ng litrato patungkol sa kalagayan at sitwasyon ni Congressman Arnie Teves at kahit yung nasa loob siya ng kulungan para ipakita sana na talagang nakakulong itong si Teves ay hindi sila pinayagan at nahirapan pa nga sila umano makipag-negotiate para makakuha ng litrato na dadalhin sa Pilipinas at ipakita naman kay Pangulong Marcos. Kaya bigo po ang NBI na makuha itong si Congressman Teves. Umuwi sila na hindi dala itong si Congressman Teves. At ayon sa sinabi nga ng NBI ay 40 days pa umano ang kanilang kailangang antayin para malaman kung mapapadeport ba o makukuha nila si Teves sa Timor-Leste. At alam niyo po ba mga kababayan natin, may sarili umanong abogado itong si Congressman Arnie Teves sa Timor-Leste at on the process pa ang kanyang asylum sa Timor-Leste. Ibig sabihin lang yan mga kababayan, kapag naaprubahan ang kanyang pag-apply ng political asylum sa Timor-Leste, tuluyan ng hindi mapapauwi ito si Teves at hindi mapapanagot sa umano'y allegation na siya nga ang mastermind sa pagpatay kay Gobernador Degamo.
Usap namin sa si President Horta, ang sinasabi nga niya, gusto rin niyang matapos kaagad ang proseso. At hindi ko lang masabi yung dalawang instances na kinuwento niya, basta gusto niyang matapos na ang proseso. May court process dyan, ang pagkakaintindi namin doon sa kanila. A minimum of 7 days to maximum of 40 days mariresolve yan. Sa atin naman, ang position natin doon ay may cancellation of passport. So ang option nasa sa kanila eh. Kinancel na ang passport as far as we are concerned. Kung ganun ang nangyayari, ganun din ang nangyayari sa atin. Pag may mga request ng mga counterparts natin sa ibang bansa, cancel di undocumented alien, kinukuha ng NBI yan, tina-turn over sa immigration kasi immigration issue na yan. At ganun din ang naging posisyon ni President Horta nung nag-uusap kami na immigration. Hindi ko alam kung ano naman ang nagiging legal proceedings na ginagawa nila doon. So yan po ang buong pangyayari doon sa aming pagpunta sa Timor-Leste at kami naman ay naghahanda in the event na Pahintulutan nilang kunin natin si Congressman Teves doon. Nangako sa atin ang embassy na imo-monitor nila kung ano ang update doon sa proceedings. At may assurance naman sa atin si Director Montiero na i-update niya tayo kung ano ang magiging terminal point ng kanilang legal proceedings doon.
So dapat lang talaga, ano, mga kababayan po natin, na madala sa Pilipinas itong si Congressman Arnie Teves para humarap sa ating husgado dahil naniniwala naman siya na gumagana ang ating justice system. At ang sinasabi niyang seguridad, eh nangako naman nga ang NBI at kahit pa itong si Pangulong Marcos na umano is secured nga itong si Teves. So ibig sabihin lang yan, kapag may nangyari sa kanya, edi ang ating gobyerno naman ang dapat sisihin ng kanyang kapamilya o yung kanyang taga-suporta. Pero yun nga po mga kababayan po natin, ay mukhang nahihirapan ngayon ang ating gobyerno at nag-celebrate na sana itong pamilya Degamo sa pagkahuli nga ni Teves. Ngunit sa pagkakataong ito mukhang mabigat at hindi nga masabi ng NBI, may sinasabi siya na pinag-usapan nila ng presidente ng Timor-Leste na hindi niya mabanggit-banggit. Ang sarili ko lang analysis at opinion po mga kababayan, ang hindi mabanggit ng NBI ay posible itong on the process nga yung application ni Teves na political asylum. So ito siguro yung nagpapahirap sa NBI, lalong-lalo na inakuha na ng legal counsel itong si Teves doon sa Timor-Leste. So siyempre, hindi talaga yan basta papayag na makuha ang kanyang kliyente. At alam nyo naman po, alam natin lahat kung gaano karami ang pera ni Teves. So talagang gagamitin niya yan at para lang hindi siya mapauwi sa Pilipinas. Kasi alam niyo po, pag nakapauwi na itong si Teves sa Pilipinas, tapos na, wala na talaga. Talagang sigurado makukulong itong si Teves dahil sa dami ng allegation sa kanya, plus mukhang pinipersonal pa siya ng secretary ng Department of Justice.
So, yan lang ang aming maiulat sa inyo at yan ang nangyari doon sa Timor-Leste. Katulad din nga ng mga foreign counterparts natin pag may request dito sa atin, hindi sila pwedeng mag-participate sa enforcement operation. Ganun din sa atin doon. I-inform ka lang na oh, nahuli na. Dito ganun din. Pag may mga request sila, hinuhuli natin at sinasabi na nahuli na. Sinusunod naman nila ang proseso natin at tayo rin. Pinangako natin sa kanila that we will respect and wait for the proceedings, legal proceedings against Congressman Teves. Yan lang po ang masasabi ko. Sige, mga konting tanong lang. <laughs> Sino ang ano?
Director, sorry.
Okay.
Kanina niyo nagsabi na nahirapan kayo sa Proceedings doon. Would it be fair to say na may indication na may influence si Teves sa ilang mga officials or mga empleyado ng pamahalaan?
Ayaw kong sagutin ng tuwiran yan na Nico kasi babalik pa tayo doon. Babalik pa tayo doon. Hindi maganda ang magiging posisyon natin kung yan ang sasabihin natin, impression natin. Very factual lang naman tayo. Nahirapan kami, hindi nahirapan lang. Kasi kung babalik tayo doon at kinondemn natin yung mga ganyan, baka mas doble o triple ang hirap na. Hiran, karoon lang ng konting kwan, skirmishes, yung
So obviously talagang pinapahirapan ng Timor-Leste itong NBI ano. Kasi gusto na nila i-condemn eh. Kaso hindi nila pwede i-condemn ang proseso na ginagawa ng Timor-Leste dahil babalik nga sila. Eh, alam naman natin na walang kasunduan ang Pilipinas patungkol sa ganitong mga sitwasyon. Kung mayroong mga krimen o kriminal na pumunta sa atin na taga Timor-Leste o Pilipino kagaya nito kay Teves ngayon na may extraction. So wala nga. So talagang medyo mahihirapan tayo dyan.
normal siguro na maging emotional sila. Emotional din kami kasi may objective tayo. Sa kanila, meron din silang proseso. Baka hindi rin namin naintindihan. Ayaw namin sabihin na ganun yun. Nahirapan lang kami. Pero mabilis ang kanilang cooperation naman. Sa paghuli, wala tayong naging problema doon.
Reggie?
Kanila kasi ito ang proseso nila. Sabi nila, they will terminate the proceedings within the period of 7 days to 40 days maximum. Tatapusin nila. Kung deportation yan. Sabi nga ni President Horta at katulad din ng posisyon natin, summary proceedings ang deportation. Kaya lang may court hearing kasi sila doon. So malamang hindi summary yun, hindi administrative yun. Hindi naman sa wala tayong laban. Alam mo, napakalaking bagay na pinuntahan natin sila. Kasi kung papel lang ang pag-uusapan, ay ang tagal na ng red notice list na yon. Hanggang doon lang ang masasabi natin. Healthy si Congressman Teves. Sa tingin ko eh, nagwo-workout, kanyang pangangatawan. Matipuno. Very healthy siya. So, nung pinursige natin yung red notice list na yan dito sa Interpol natin, mga 5 days, ano? Para ma-comply natin yung mga dokumento. Kasi madami silang hinihingi ng dokumento. Unang attempt namin kulang. Pangalawang attempt kulang pa. Mga 5 days. Oh, mga 5 days. Mabilis na rin ang Interpol kasi marami silang hinihingi nun.
Then you went there,
21. Oo. Yung 21 natin na yon, kasi iniipon natin lahat ng dokumento na kailangan natin. Yung humingi tayo ng certification from the DFA on the cancellation of the passport. Tapos habang nagko-coordinate kami doon sa kanila, kailangan pala yung certified true copies nung yung court resolution ordering the NBI to bring back Congressman Teves, tsaka yung order ng cancellation of passport, gusto nila pati yung information, yung buong, eh ang kapal nun. So ilang kopya ang kan. Maliban doon yung declaration, yung proscription ng Anti-Terrorism Council declaring Congressman Teves et al. Terrorist, nasa tingin namin makakatulong yon sa posisyon ng NBI. So lahat yung mga dokumento na yan, inayos natin. Plus yung may administrative requirements din kasi kami sa department for the authority to travel, in-prepare lahat yon. At all that time, si Director Longinos na siya ang ating kausap doon, eh parati ring nasa labas. Nung una nating kausap siya, kasama siya ni President Horta, nasa Cambodia yata. Lao Republic. Tapos lumipat sila ng Australia. Pagpunta niya ng Australia, sandali lang, mga 2 days lang siya sa Timor-Leste. Pumunta naman ng, pumunta ng Lisbon sa Portugal. At ang balik
So obviously mga kababayan po natin, kahit kompleto nga umano ang dokumento na naipresenta ng NBI sa gobyerno, sa otoridad ng Timor-Leste, ay nahihirapan pa rin sila sa pagkuha kay Congressman Arnie Teves. Dahil po yan ay may legal counsel po itong si Congressman Arnie Teves sa Timor-Leste. At kumbaga dinadaan din sa tamang proseso, naka-file na nga at may pending pa na political asylum itong si Congressman Arnie Teves. So ang tanong ngayon mga kababayan po natin, mapapauwi pa kaya ng NBI o ng ating gobyerno itong si Congressman Arnie Teves para sagutin itong iba't ibang klase o napakaraming kriminal na allegation laban sa dating kongresista? So yan po ang ating pakaabangan. Pero sa ngayon, malinaw na mukhang stipot muna si Teves sa Timor-Leste at walang magagawa ang ating gobyerno kahit pa kumpleto sila ng dokumento, kahit naideklara pa na terorista na nga ito si Teves dito sa ating bansa. Anyway, yan muna yung ating update mga kababayan. Ano po ang inyong komento patungkol sa isyong ito? Maraming salamat.